Hello guys! Nasa basurahan kasi ako. Pakita ko sa inyo yung basurahan. Yan. Dito nila tinatapon yung mga waste nila. So, isang condominium unit ito. Bali, dalawang condo to eh. So, dalawa yung magtatapon dito kasi twin siya eh. So, ngayon guys, papakita ko sa inyo yung aking nakita. Tsaka na, nakakuha kasi ako ngayon ng gamit eh. Nung last time nakakuha ako, hindi ko na lang binlog. Kasi, kasi kala ko parang mamayabang ako eh. Hindi guys, may nakita ako ngayon. Kasi naglipat na kami ng bahay, di ba? So, eto siya. Di ba magagamit pa. So, dadalhin ko to kasi I feel magamit to dun sa bahay. And then, may lampshade. Maganda to sa ano. Maganda to sa ano ko, sa kwarto ko kasi wala akong lampshade dun. So, I guess it would really work for me. So, magagamit ko to. And then, naghahanap kasi ako ng basket para sa mga whites ko, yung ano ba, yung mga ganito, laundry basket. So, may laundry basket na ako. So, hindi na ako bibili. So, magagamit ko talaga lahat to. <laughs> Hindi ko muna ito pamimigay. I'm gonna have to use this. So, yun lang guys, di ba? At least, may mga ano sa basura. Till next time, bye-bye!